Dahil nagmula sa hirap, alam ni Manny Pacquiao ang pakiramdam ng wala or kapos. Kaya nang mabigyan ng pagkakataon, maraming blessings, hindi nakalimot si Manny na tumulong sa mga nangangailangan. Pero hindi lang pala sa sariling bayan ginagawa ito ni Pacquiao. Sa Amerika, isang kano na homeless ang nasulyapan ni Pacquiao na humihingi ng tulong. Tinawag ito ni Pacquiao, bumunot ng pera at inabot sa namamalimos. Nagulat pa ito na si Pacquiao pala ang nagbigay ng tulong sa kanya.
Thank you, bro.
On the streets, I don't care what anybody says, you would fuck up Floyd Mayweather.
Thank you, bro.
And if, if he was, he won't even fight you again. I guarantee you. He's scared to fight you again.
Thank you, bro. Right.
He's scared, right? Is he scared?
<laughs> Thank you, bro.
Never happened. Thank you. I was about to quit the night before this.
Sa sobrang tuwa ng kano na maaaring tila nakaboundary na at may panggastos na sa araw na yon, kinuha lang ang gamit at patakbong umuwi na ito. Matapos namang magpaunlak si Manny ng autograph signing at papicture, may lumapit kay Pacquiao at nakikiusap kung maaari siyang mabigyan ng perang pangkain.
You think, Manny, you think I could get something to eat?
Bukas palad na nagbigay si Manny, laking pasasalamat ng tao.
This is four day.
Okay, thank you. I'm gonna go to the Philippines. No, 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 no. A tea. Use that for food. Okay. Hey, God bless you, man.
Pauwi na si Manny galing ng training nang mapansin ang isang homeless at bago umalis, inabutan ito ni Manny ng pera. Tila natulala ang homeless, hindi alam kung tatanggapin ang pera.
Watch your feet, watch your feet, watch your feet.
You got it? Nice. You're blessed. That's a world champion boxing. You just hide it.
Malayo na si Manny, pero ang homeless ay tila confused pa din sa pera na inabot sa kanya. Napatingin na lang sa langit, napaisip na tila hulog ito ng langit sa kanya.
Ang boksingero naman na si Arnold Gonzales na tumulong bilang ka-sparring ni Pacquiao, ganda ng ngiti, laking tuwa at pasasalamat nang bigyan ni Manny ng kanyang signature boxing shoes.
One of his spar mates.
Thank you, Manny. Thank you, appreciate it.
A pair of his signature shoes to Arnold Gonzalez.
They helped me a lot, so I have to take care of them.
Papaalis na si Pacquiao noon nang pakiusapan ng boxing fans at kanyang pamilya na kung pwede makapagpapicture. Hindi inisnab ni Pacquiao ang pakiusap, nakangiti, kinarga pa ang anak at nagpakuha ng litrato. Isang magandang alaala sa pamilya ang ginawa ni Pacquiao, higit pa sa pera.
Okay. One, two, smile, family happy. There you go.
Jay,
Pero bago umalis si Manny, nag-abot pa ito ng pera sa ilang batang nandoon. Sa isa sa mga biyahe ni Pacquiao sa ibang bansa, inabutan din niya ng pera ang mga nakitang matatanda.
Dios te bendiga, compa.
I'm sure it happens all the time. It's just rare that you catch him on camera doing it.
Eh? God bless, bro. Don't use drugs. God bless.
In this first clip, we're gonna see Manny Pacquiao handing out money to literally like an entire village,
At sa sariling bayan, hindi rin madamot ang eighth Division World Champion. Pila-pila ang mga tao. Sinishare ni Manny Pacquiao ang magandang blessing na dumating sa kanya.
countless amount of people. And of course, Manny Pacquiao doesn't have to be doing this. He's always been extremely charitable throughout his boxing career.
Bayan ko'y masaya, lalaban ako sa mundo.
Kaya hindi na nakapagtataka na kahit mga alagad ng batas sa Amerika, malaki din ang paggalang sa Pinoy boxing legend at sabik sila na mapasama kahit man lang sa picture.
How you feeling, Manny?
I want them to be always happy. God gave me this talent. He gave me this uh, responsibility to, to help people.
From Kimawabi, Philippines, here is the challenger, Manny Pacquiao. The winner by T K O victory and still the I B F Junior Featherweight Champion of the world, Manny the Destroyer Pacquiao.
Currently recognized as pound for pound, the best fighter in the world.
Of the sport and future Hall of Famer, ladies and gentlemen, please welcome boxing's legendary and only eight-division champion of the world, the one and only Manny Pacman Pacquiao.
So yan po ang gusto kong i-share sa inyo ngayong araw sa mga kaibigan at kababayan natin dyan sa Pinas, mga boxing fans at sa mga tulad kong O F W saan man panig sa mundo, kumusta po kayong lahat dyan? Kung nagustuhan niyo po itong aking video, paki-like at kung pwede, mag-subscribe na din po kayo. At para updated kayo sa aking mga video, pwede nyo i-click ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out kay Mister John Paul Habana, Roland De Leon, Bobby Ong Suico, Rodolfo Arisgado, kay Jer T V, kay Mister Dong Tangloy Malyari, Jennifer John Garcia ng Macau, Madam B, Vilma Hampreyes, at kay Mister Billy Joe Bildad.